Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys ay ituturo ko sa inyo kung paano ba kumita sa apps na ito. Kasi maraming nagtatanong kung bakit daw ako naka-withdraw ng malaki, nakaipon ako. At tara na guys, halika na at ituturo ko sa inyo kung paano. Ito na nga yun guys. Una, ida-download nyo muna itong apps. Tapos, gawa kayo ng account nyo. Yan. At mayroon din authentication yung mukha nyo. Kasi ang apps na to ay masyado strict ang apps na to, pero legit. Yan. Sa mga gustong kumita ng malaki, katulad ko naka-withdraw ng malaki, nakakatulong din ito sa pang-araw-araw nating pangangailangan, lalo na sa mga baon ng ating mga anak. Ayan. Ah, ito guys, una, pumunta muna kayo sa Play Store nyo, tapos hanapin nyo yung ito nga, then download nyo, then create account, then ayan, kapag naka-create na kayo ng account nyo, ayan, pwede na kayong mag-live. Uh, una, ang unang live nyo kasi is one K per hour. Kapag natapos nyo yung one hour, two hours sa solo live, uh, pumunta na rin kayo sa may mga party live. Ang party live guys, tinatawag na party live ay yung uupo kayo sa seat a crown. Kapag pumunta kayo sa isang panel na naka-open, sa mga friend nyo, kung may mga friend na kayo, umupo kayo doon sa mismong crown seat. Huwag kayong umupo doon sa baba kasi hindi counted yun sa points nyo. Kapag umupo kayo doon sa crown seat, kasi minsan yung iba nag-o-open sila ng marami, pero ang available lang doon ay four like that or three, yun lang ang mga available na talagang party live, crown seat, yun. Ang crown seat naman guys ay two hours yun. Pwede nyong i-, pwede nyong iwanan. Kaso, pag iniwan nyo, bisita-bisitahin nyo. Kasi minsan yung mga nagla-live na party live, minsan ino-off na nila o nag-e-end na sila. Baka maiwan kayo. Pwede nyong iwanan, tapos bisitahin nyo, tingnan nyo, i-check nyo. Tapos, ang ano naman doon, ang host maghahagis sa inyo ng gift. Ang gift naman ay mapupunta din sa points mo. Lahat ng live, solo live at party live, sit a crown ay mapupunta yun guys sa inyong mga earnings, sa points. Kapag ang points nyo lumaki na at umabot na ng one hundred, pwede kayong mag-withdraw. Or kung gusto nyong mag-exchange coins, points to coins, pwede. I-press nyo lang change, exchange coins, yon. Pero pag gusto nyong withdraw, i-click nyo lang yung withdraw. Kaya, ayan, ipapakita ko dito yan. Tapos, yon, pwede kayong mag-trade. Ang kagandahan guys, kapag may coins kayo, pwede nyong i-trade kasi mapupunta din ito sa points nyo. Ang points, yan yung pera. Tinatawag lang siyang points, pero yan na yung earnings nyo. Pwede siyang ma-withdraw. Kung gusto nyo kita guys, kapag may coins kayo, trade lang, then withdraw. Ganun lang, earnings, makakatulong ito sa ating mga anak or pang, pang araw-araw na kailangan. Ipapakita ko guys, ito, uh, ito yung aking mga earnings na kinita mula nag-start ako. Uh, one year na akong nandito sa apps na to. Kaya tara na, kung di pa kayo subscribe sa aking YouTube channel, please click notification bell all at check para updated kayo sa aking mga videos. Thank you!